Alright, what's up guys? Nagpipiknik pala kami dito kasama yung ano ko, yung mga pinsan ko at saka yung ano, aking bayaw. Yan si bayaw oh. Yan. Yan, tapos yung pinsan ko si Muman. Yan, ang kaon ko no kaon. Kini si Jimly ang aking kapatid. Yan, pinsan namin si ano, si Dodong Pakingking. Ah, si Pakingking. Yan. Ah, kasama namin yan nangingisda. Ay, dito pala si ano, si Dudong Kevin. Yan. First cousin ko yun guys. At ito yung mga kapatid niya. Yan, yung ano pala namin guys, kinakain itong ihaw. Yan, ihaw. Klase-klaseng isda yan guys. Yan yung ano, hinuhuli namin kanina. At ito, kilaw na may ano, yung may gata. Yung bumirada niyan, bumanat niyan. Walang iba ito, expert daw yan sa paggagata ng isda eh. <laughs> Si Kevin guys, you know. Tapos meron din kami ano, tinula, yan oh. Yan, ako nang bumanat dyan, tinula. Yan, alright guys, kakain muna kami guys. Kain, kain muna kami. Yan, enjoy enjoy muna bago bumalik sa ano, Manila. Jamming jamming ba?
Masarap guys.
Ay bayaw, dumubla pa si bayaw ng ano, ng sabaw. Masarap kasi yung sabaw guys. Kunti lang sabaw, puro-puro kasi ito, madaming ano, mga isda. Alright guys, tapos na kami kumain. Tingnan nyo, tahimik na. <laughs> Sabay-sabay, lami kaayo.
Lami kaayo!